Hello mga kabatang helmet! Siyempre, today is a very, very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button and tiny bell para lagi kayo updated sa lahat ng latest issue at mga iepala namin ni Videographer. And for today's video mga kabatang helmet, ang daming ganap. May nasuspend!
Oh! Today is a very happy, happy day!
Kaya ang ganda nga lang, ano, get up, OOTD mga kabatang helmet.
Today is a very happy day, mga kabatang helmet, dahil
Oh, diba? Dahil ang daming ganap, eto muna mga kabatang helmet ha. Nagbabaga to, videographer.
o di magbaga siya sa ulo ng mga nagbabagang balita.
Tananan! <laughs> Manual yung sound effects. <laughs> Eto, ang poga talaga, videographer. Eto na nga mga kabatang helmet, may nasuspende. Ayan no.
Sino yun?
NTC issues a 30-day suspension order against SMNI. O, diba? The National Telecommunications Commission has issued a 30-day suspension order against Sunshine. Hindi pala siya Sunshine.
Sunshine! Hindi.
Sun, as in anak.
Anak na?
Sonshine Media. Pero iba yung pagkakapronounce nila, di ba?
Oh, sunshine.
O, yun na nga, Sonshine Media Network International or SMNI, based on a House resolution pointing out the violations of the franchise. Grabe no mga kabatang helmet. Ayan na nga. Nasuspende na, videographer. Pero, videographer, may nakakagulat na balita.
Ano? Ano na naman yan?
Ito, babasahin ko, ayan. Sino ang natatakot sa SMNI? Tanging SMNI na lamang ang bukod tanging nagtataguyod ng pamamahayag na may tapang na magtanong, mag-usisa at mag-isip patungkol sa mga kaganapan ngayon sa administrasyon.
Sino sabi?
Si Madam Imee Marcos.
Natatakot daw?
Yes, sino ang natatakot sa SMNI? O, di ba?
Wala.
Ba't naman ako matatakot sa SMNI? Eh, hindi ko nga siya <laughs> tinitingala. Legit na media or yung tipong mainstream media, mga tagapagpahayag.
Na?
Never nga akong nanood sa kanila eh. Ba't naman ako matatakot sa SMNI? Pero nakakaloka mga kabatang helmet, bakit ganyan ang kinomento ni Senator Imee Marcos, di ba? Pero ito nga, may napanood din ako sa balita sa TV Patrol, videographer, na yun nga, bakit daw nag-ano kagad, no, nagsuspende ang NTC, no?
Mm. Mm.
Bakit biglang binigyan ng 30-day suspension si SMNI? Sabi pa rin niya ni Senator Imee Marcos. Kaya nagulat ako mga kabatang helmet.
Mm.
Bakit may pag-ganon? So, i-comment down below nyo dyan kung ano na masasabi nyo regarding dyan sa punto na yan.
Mm.
Pero ako, videographer, no, bakit naman matatakot sa SMNI?
Yung sa lahat, yung mga mapapanood yata dun, Dismio Marimar naman.
Oh. Anong kinakatakot ni Manang Imee sa pagkakasuspinde ni SMNI?
Yun ang magandang tanong, Videographer.
Back to you guys.
Diba?
<laughs>
May kinakatakot ba si Senator Imee Marcos sa pagkakasuspindi ng SMNI? Kasi diba, galing naman sa kanya eh. Sino natatakot sa SMNI? Wala namang natatakot sa SMNI eh.
Maraming nayayamot.
Maraming nayayamot kasi nga, fake news peddler sila. Kitang-kita naman sa hearing sa Kongreso, di ba, Videographer? Sino ang source? Hindi masabi kung sino ang source. Tapos, nung sinabi niya kay Representative Gus Tambunting, ang sinasabi naman ni Mr.
Meron namang sinabi ah.
Celis, wala daw siyang sinabi or inamin na source, o di ba?
Ano ba talaga, te?
Kaya nga eh, di ba? Ang gulo-gulo. Pero ito mga kabata helmet ha, may isa pa akong nahagip, Videographer. Ayan, yan, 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 picture na yan. Sara skips ceremonial signing of 2024 budget. Ayan yung dalawang picture na magkaiba, Videographer. Siyempre, yung nasa baba, ceremonial signing of the 5.2 trillion 2023 national budget on December 16, 2022. So, last year yan.
Trillion.
Trillion, di ba? Pak. At ito yung nasa upper part na picture, ceremonial signing of the 5.768 trillion 2024 national budget on December 20, 2023. Pero, tingnan nyo mga kabata helmet, spot the difference, di ba?
Oh. May spot the difference ka pa.
<laughs> Oo. Sino ang wala? Sino ang kulang?
Alin-alin ang naiba?
Sino ang naiba? Alin ang naiba? Ay nako mga kabatang helmet, hindi natin alam. Sabi nga rito sa caption, Sara skips ceremonial signing of 2024 budget. Hindi natin alam kung bakit wala si Madam Sara Duterte sa mga ganitong klaseng ano no, event, videographer.
Baka busy.
Eh baka nga, eh kasi di ba nga, December 18? Tama?
Oo.
December 15 to 18, nasa Davao na up siya, no?
Oo, oo, oo.
Yung satellite doon ng OVP. Pero 21 na eh, and 22.
Eh, busy nga, ano ba?
Ah, busy. Ayun lang. So, ayan mga kabatang helmet, i-comment down below nyo dyan kung ano masasabi nyo, kung ano yung opinion nyo about dyan.
Paki-comment nga kung bakit siya busy.
At saka paki-comment, bakit kasi matatakot sa SMNI? Kayo ba mga kabatang helmet? Natatakot ba kayo sa SMNI? Kasi kung ako tatanungin nyo, ba't naman ako matatakot sa SMNI? Papanoorin lang naman sila. <laughs> Pero ako kasi never ako nanood sa kanila. Diba? Ang ganda ng get up ko. Reggae videographer. One day, one day, masususpendin kayo.
One day!
One day.
SMNI!
<laughs> Pero nakapagtaka mga batang helmet.
Woohoo! Woot woot!
Kung si Senator Imee Marcos may ganyang komento, di ba, sa pagkakaroon ng 30-day suspension ng SMNI, eh bakit nung nawala ng prangkisa ang ABS-CBN, ang daming tahimik?
Ba't walang mga kumukuda? Di ba?
Mm.
ABS-CBN is ABS-CBN, di ba, Videographer? Isa yan sa mga leading networks talaga.
Oo.
Pero bakit walang kumuda man lang?
Tsaka nung nawala ang ABS-CBN, pansin niyo ba kapag may sakuna, 'pag may ano oh, 'pag may bagyo, wala, ang tagal dumating ng tulong kung meron mang darating na tulong.
Wala. Walang nababalita. Bibihira. Yes, yes. Tsaka yung mismong balita, ang tagal din eh.
Wala.
Lalo na yung mga nasa probinsya na mga ganap.
Oo.
So, ayan, mga batang helmet, comment down below nyo dyan kung ano yung masasabi nyo. And mega love shoutout mga kabatang helmet sa nag-comment dyan sa ating video kagabi na si Sir Jolomon YouTube.
Hello po.
<laughs> Gusto ko yung kanyang YouTube channel, Jolomon YouTube.
<laughs>
So, ayun mga batang helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay, yung helmet din na bouquet keeps getting better every day. God bless everyone.
It keeps getting better every day.
Yes, every day. Pero, nagtataka lang ako, videographer, matatapos na tong taon na to. Nasaan na yung mapapalitan? Hindi pa siya binabalita.
Hmm. Hmm.
Nauna pa yung mga issue kay Lahipon at kay Bianca Manalo.
<chuckles>